Magandang araw sa iyo. Um, pag-usapan natin tong isang insidente na medyo nakakagulat at, alam mo, nakakalungkot. Isipin mo, hapon, malakas ang ulan, tapos may mga estudyante sa PeñarandaPark sa LegazpiCity. Nagpa-practice daw o sumisilong sa isang entablado. Tapos bigla, boom! Yung entablado, o particular yung bubong nito, bumagsak. Ito yung nangyari nitong Agosto thirty, twenty twenty-five. May mga nasaktan at syempre maraming tanong ang lumabas. Kaya ngayon, susuriin natin to. Gagamitin natin yung mga ulat mula sa G M A, A B S C B N, Inquirer, Manila Bulletin, pati local radio tulad ng Bombo Radyo Legazpi at D Z G B. Meron din tayong info galing sa Albay P N P, sa LegazpiCity D R R M O, tsaka mga legal perspectives galing sa Respicio and Co, Trade Union Center P H at lawyer philippines dot com. Ang tanong, ano ba talagang nangyari? At mas importante siguro, ano bang sabi ng batas natin pag may ganitong insidente sa mga public structure? Okay, simulan natin sa facts. Ano ba yung mga detalye? So, August thirty, twenty twenty-five, bandang five fifty ng hapon, sa PeñarandaPark, LegazpiCity, Albay. Ang bumagsak, ayon sa reports lalo na sa G M A, yung canopy, yung parang lona na bubong nung stage. At hindi basta-basta yung nandun. Tinatayang ang mga forty estudyante daw ang either nagpa-practice or sumisilong lang kasi nga umuulan.
O malakas daw talaga ang ulan nun, based sa mga report. Which is isang factor na tinitingnan.
Exactly. Tapos, yung bilang ng nasaktan, medyo may kaunting pagkakaiba. G M A at A B S C B N, sabi nila anim. Pero yung Inquirer, Manila Bulletin, Bombo Radyo, D Z G B, lima naman daw.
Ah, may ganong variance pala sa numbers.
Meron, pero slight lang naman. Ang mas critical siguro based sa G M A, isa sa kanila kinailangan ma-confine dahil sa tinamong sugat. Laceration daw.
Kawawa naman. Pero buti na lang, sabi mo nga, nadala naman daw lahat agad sa ospital.
Oo, yun ang sabi ng Bombo Radyo Legazpi. Agad naman daw narespondehan for medical attention.
At yung sinasabi mong malakas na ulan, totoo yan. Kasi mismong LegazpiCity D R R M O naglabas ng advisory nun eh, tungkol sa thunderstorm, kidlat, nasa Facebook page nila yon.
So talagang masama ang panahon.
Oo, at syempre, mabilis din ang responde ng pulis. LegazpiCity Police Station, ayon sa Albay P N P, nandoon agad sila.
At ano yung initial findings nila? Bakit daw bumagsak?
Well, based sa G M A at Inquirer, ang tinitingnan nilang dahilan ay yung naipong tubig ulan doon sa lona. Sa bigat daw, bumigay yung mga bakal na suporta.
Ah, yung mga steel supports or braces, yun yung nag-fail.
Parang ganun nga.
Nag-crack or bumigay daw. Tapos, yun na, nag-collapse yung canopy.
At ito pa, parang bago lang yung park or yung stage, may nabanggit sa D Z G B, diba?
Oo, merong reference na parang bagong renovate or gawa yung park. May target pa nga raw na inauguration nung lang Mayo twenty twenty-five.
So, hindi luma, bago pa. Mas lalong nagiging questionable yung pagbagsak kung ganun.
Eksakto. At dyan napapasok yung legal side. Kasi kung bago pa, bakit bumigay agad? Dito na natin kailangang tingnan yung posibleng pananagutan. Ano bang sabi ng Civil Code, ng Revised Penal Code? Sino ang pwedeng managot dito? At um, paalala lang sa ating listener, itong mga pag-uusapan nating legal principles, general ito ha, based sa sources natin. Hindi ito specific legal advice para sa kaso. Okay?
Sige, malinaw yan. So ano yung mga legal doctrines na pwedeng pumasok dito? Simulan natin sa um, pinaka-common siguro.
Okay. Unahin natin yung tinatawag na quasi-delict o kapabayaan. Nasa Article twenty-one seventy-six ito ng Civil Code. Simple lang ang konsepto niyan. Kung may nasaktan o napinsala dahil sa ginawa mo o hindi mo ginawa na may kasamang kapabayaan, eh kailangan mong bayaran yung danyos.
Bale, kapabayaan or negligence ang keyword dito? Kahit hindi sinasadya?
Oo, hindi kailangan ng intensyon. Ang focus ay yung act or omission, tapos yung negligence, tapos yung damage, at yung connection ng dalawa.
Paano ito a-apply dito sa stage?
Kung mapatunayan sa investigasyon na may kapabayaan, halimbawa sa design ng canopy o sa pagpili ng materyales, baka hindi kinaya yung bigat ng ulan na naipon o mahina yung bakal o mali pagkakabit, pwedeng managot yung contractor o kung sino mang in charge sa construction or maintenance para sa mga gastusin ng mga biktima. Kasama dyan yung actual damages, resibo sa ospital, gamot. Tapos moral damages para sa hirap, takot, trauma. At kung grabe talaga yung kapabayaan, yung tinatawag na gross negligence, baka pwedeng humingi pa ng exemplary damages. Based yan sa discussion ng Respicio and Co. at General Tort Principles.
Okay, so kapabayaan under Article twenty-one seventy-six, malinaw. Nabanggit mo kanina na bago pa lang yung structure, may special bearing ba yon sa batas?
Meron. Malaki. Dito papasok yung pangalawang konsepto, strict liability ng kontratista, specifically under Article seventeen twenty-three ng Civil Code. Ito, napaka-importante nito. Para ito sa mga engineer, architect at contractor. Sabi dito, may pananagutan sila for fifteen years. fifteen years mula matapos yung construction. Kung yung building or structure ay gumuho dahil sa isa, depekto sa pagkakagawa, dalawa, depekto sa plano o design, tatlo, depekto sa lupa, o apat, paggamit ng inferior materials.
Teka, strict liability kamo. Ano ibig sabihin nun exactly? Na kahit walang mapatunayang kapabayaan, basta may depekto at gumuho within fifteen years, liable na?
Tama, yun ang essence ng strict dito. Hindi mo na kailangan i-prove yung negligence na parang sa quasi-delict. Ang kailangan lang ipakita, gumuho ba? Dahil ba sa isa sa mga depektong yon? Pasok ba sa fifteen years? Kung oo, may liability. At take note, kahit tinanggap na nung owner, halimbawa ng L G U, yung project, hindi nawawala yung fifteen-year liability na to ng contractor designer.
Wow! Ang bigat nun para sa mga contractors.
Oo, kaya crucial talaga ang quality control. At dahil nga bago pa lang tong Peñaranda stage, malaki ang chance na pasok ito sa fifteen-year period ng Article one seven two three. Ito ay based sa pag-a-analyze ng Trade Union Center P H sa article na to.
Grabe, fifteen years. Okay, so may quasi-delict or negligence, may strict liability for contractors designers within fifteen years, e public park ito, L G U property. May pananagutan din ba ang LegazpiCity L G U dito?
Pwede meron din. Dito naman pumapasok yung pangatlong konsepto, liability for defective public works sa ilalim ng Article twenty eighty-nine ng Civil Code. Sinasabi dito na ang mga probinsya, syudad at munisipyo, mananagot sila sa pinsalang dulot ng depektibong karsada, tulay, public buildings at iba pang public works under their control.
Ah, so pati kalsadang butas kasama dito.
Potentially, oo, basta public work under their control and supervision at defective.
Strict liability din ba ito para sa L G U? Paano kung sabihin nila, eh, kasalanan ng contractor yan?
Considered din siyang form of strict liability for the L G U based sa jurisprudence. Sila yung may control sa public work, so may primary responsibility sila sa safety nito. Mananagot sila unless ang cause ay force majeure, like sobrang lakas na bagyo na hindi normal, or lindol o kasalanan ng biktima. Dahil public work ang PeñarandaPark at yung stage under LegazpiCity L G U yan, pwedeng managot sila under two one eight nine kung defective nga yung stage. Ngayon, yung tanong mo kung pwede nilang ituro ang contractor, yes, pwedeng habulin ng L G U ang contractor, cross-claim or third-party suit, lalo na kung pasok pa sa fifteen-year liability ng Article seventeen twenty-three. Pero sa mata ng biktima, pwedeng sabay silang liable, L G U under two one eight nine at contractor under seventeen twenty-three or two one seven six. Yan ang discussion na makikita sa mga sources tulad ng lawyer dash philippines dot com.
Interesting. So, parang multiple layers of accountability. Hindi basta makakapasa ng sisi. <laughs> Okay, meron pa bang iba? Pang-apat.
Meron pa. At ito ibang usapan na to kasi papasok na sa criminal liability under the Revised Penal Code. Yung una kasing tatlo, civil code yon. Ang habol doon, danyos, bayad pinsala, civil liability. Pero bukod doon, kung yung pagguho ay resulta ng reckless imprudence, ito yung matinding kapabayaan, yung parang walang pakialam sa posibleng mangyari, at nagresulta ito sa physical injuries ng mga bata, pwedeng kasuhan ng kriminal yung mga responsable.
Ah, hiwalay pa pala talaga ang criminal sa civil case. Ano yung possible criminal charge dito? At mas mahirap bang i-prove to?
Oo, hiwalay. Pwedeng reckless imprudence resulting in physical injuries. Kung may namatay, thankfully wala naman dito, reckless imprudence resulting in homicide sana. At oo, mas mataas ang standard of proof sa criminal case. Kailangan proof beyond reasonable doubt. Kailangan mapatunayan na may kapabayaan na nagresulta sa injury at may direct link. Kung sa investigasyon ng fiscal makita na may gross or reckless negligence sa part ng mga dapat nagsisiguro ng safety ng stage, pwedeng L G U officials, contractor, engineer, pwedeng magsampa ng kasong kriminal. Based pa rin to sa general principles discussed by Respicio and Company.
Talagang kumpleto, ano? Mula civil na bayaran hanggang kriminal na may posibleng kulong. Seryosong bagay talaga ang pagpapatayo at maintenance ng public structures.
Totoo! At itong apat na legal angles na to, Quasi-Delict two one seven six, Contractor's Liability seventeen twenty-three, L G U's Liability two one eight nine, at Reckless Imprudence R P C, parang safety net yan ng batas para sa publiko. May mga paraan para panagutin yung mga dapat managot kapag safety ng tao ang na-compromise dahil sa palpak na structure, lalo na kung bago.
Napakalinaw nung pag-explain mo. Salamat. At siguro dito na natin iiwan yung tanong para sa ating listener. Alam natin mahalaga ang public spaces, mga parke, mga entablado, pero paano ba natin masisiguro na yung kaligtasan dito laging number one priority, lalo na sa mga ganitong insidente tulad sa Peñaranda at sa panahon na yon na pabago-bago ang klima na pwedeng makaapekto sa mga structures? Ano sa tingin mo ang dapat gawin ng L G U? Ng contractors, nating mga mamamayan, para masiguro ang accountability at mataas na safety standards sa public works natin?
Mahalagang tanong yan para sa ating lahat.
Hindi pwedeng isantabi lang ang safety, lalo na sa public places. Kaya iniimbitahan namin kayo, share nyo yung insights nyo, mga tanong o suhestyon. Mahalaga ang boses ninyo.
So, bilang summary, ang mga key legal concepts na tinalakay natin related sa Peñaranda incident. Una, quasi-delict or kapabayaan under Article twenty-one seventy-six ng Civil Code.
Pangalawa, strict liability ng kontratista for fifteen years under Article seventeen twenty-three ng Civil Code.
Pangatlo, liability ng L G U for defective public works under Article twenty-one eighty-nine ng Civil Code.
At pang-apat, yung posibleng criminal liability for reckless imprudence under the Revised Penal Code. At muli, ang info natin ay galing sa mga news reports ng G M A, A B S C B N, Inquirer, Manila Bulletin, Bombo Radyo Legazpi, D Z G B, pati sa Albay P N P, LegazpiCity D R R M O, at Legal Insights from Respicio and Company, Trade Union Center P H at lawyer philippines dot com.
Maraming salamat sa iyong pakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga ganitong usapan. Hanggang sa susunod!